Ayan, dumating na yung aking in-order sa TikTok. Oo, TikTok nga ata to. Ayan, ito ay bag. Nagustuhan ko kasi siya doon sa ano, dahil tingin ko malaki siya. Ayan. At mura lang naman. Ayan. Tingnan natin kung so, ayan. So, ayan. Wow. Yung pang ano ba, pang alis-alis lang ba na ano? Bag. Ayan. Ayan. So, ayan. Meron tayong lagayan dito ng barya. Kung tayo aalis at tayo may lakad, madaling dukutin. Ang kanyang lock ay magnetic. Yan, magnetic. Gaganyan lang natin siya. Ayan. And then, ito yung loob. Malaki naman din. So, kasya yung ating cellphone. Dahil gano'n naman talaga, pag aalis tayo ng bahay, may cellphone, panyo, towel, or isang t-shirt, kasya. Yan, malaki ang loob, malaki ang loob. Ito yung pinili ko dahil maganda ang, gustuhan ko yung kulay niya. Ayan. Tapos, malaki yung strap niya. Ayan. Pang alis-alis lang na ano. Pang biyabiyahe na bag. Okay na yan. Kesa sa plastic ang dala natin. Meron kasi ako bag dito, masyadong maliit. Pag may dala akong cellphone or uh, panyo man o towel, syempre hindi na kasya doon, manipis masyado. Ito malaki ang loob, oh. May mailalagay ka talaga dyan. Cellphone, wallet na long wallet. O, pwede pa maglagay ng t-shirt or meron tayong uh, lagayan ng, cell, ng cellphone kung tayo ay magbablog. Pwede rin. Ayan. So, ayan. Ito ay in-order ko mula sa TikTok ata to kung Shopee, hindi ko matandaan. Ayan. Ah, TikTok ko. O, TikTok. Ayan. Okay, thank you for watching. Salamat po sa support sa akin. Medyo nayupi lang dito, nayupi. Pero ganun talaga siguro sa pag pagpapak nila nayupi. Okay lang yan. Isabit ko na lang para gumanda yung forma niya. So, ayan. Thank you. Thank you ulit sa panonood ng aking video. Thank you for watching. Salamat.